Isa sa mabigat na suliranin ngayon ng tao, ang kawalan ng pera. Bakit kaya hindi na lang mag-imprenta ng maraming pera ang gobyerno at ipamigay sa mga mahihirap? Ang daming naghihirap na Pilipino ngayon dahil sa taas ng mga bilihin at napakarami ring mga walang trabaho, pati na ang mga negosyo ay apektado. Pero bakit kaya hindi na lang mag-imprenta ang pamahalaan ng maraming pera para ipamigay sa lahat ng tao, lalo na sa mga mahihirap? Ang pamahalaan ay may kapangyarihan na magpatupad ng economic policy na magdadagdag o magtaas ng buwis, pero hindi kaya ng pamahalaan na paramihin lamang o mag-imprenta ng maraming pera dahil ang central bank lang ang may kapangyarihan kung ilang pera ang dapat na paikutin sa takdang panahon. Pwede naman mag-imprenta ng maraming pera ang gobyerno, pero hindi ito magiging solusyon para mapalago ang ekonomiya dahil kapag nangyari yan ay mapipilitan na magtaas ng presyo ang mga bilihin. Kung magpiprint ng maraming pera ang Pilipinas, malamang wala nang magugutom, wala nang maghihirap, lahat ng gusto nila ay kaya na nilang bilhin. Kaya isipin nyo, kung halimbawa ay bibigyan tayo ng gobyerno ng tig isang daang milyon, saan naman natin dadalhin ang pera natin? Siguradong ipambibili natin ito ng ating pangangailangan gaya ng pagkain, tirahan, bahay, sasakyan at marami pang iba. Pero dahil dito ay posibleng magdulot ng scarcity o pagkakaubos ng mga resources o supply. Halimbawa, ang kakulangan ng pinagkukunang yaman o pangmapunan ng pangangailangan ng mga tao. Kung ang lahat ay may kakayahang bumili ng sako-sakong bigas, maaaring itong maubos dahil ang supply ng bigas ay hindi naman unlimited. Kung magkakaroon ng maraming pera ang mga tao, sino pa ang gugustuhin magtrabaho? Magsaka o magtanim ng palay? Wala na ring magtatrabaho sa mga kumpanya, wala nang maghahanap buhay, wala nang magnenegosyo, kasi nga lahat tayo ay marami ng pera. Kapag nangyari ito ay hindi na magiging balanse ang ekonomiya at maaaring bumagsak ang ekonomiya ng bansa. Tataas ang presyo ng mga bilihin na tinatawag na inflation na maaaring magdulot ng kahirapan at malaking problema sa bansa. Ang inflation ang unang dahilan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin o serbisyo sa ekonomiya dahil sa pagtaas ng mga gastusin sa produksyon nito, maaaring tumaas ang presyo ng mga raw materials o ingredients na ginagamit. Halimbawa, kung tataas ang presyo ng harina, tataas din ang presyo ng tinapay sa bakery. Kapag tumaas ang presyo ng gasolina, ay tiyak tataas rin ang pamasahe. Kapag nagtaas ang kuryente, tataas rin ang renta ng mga nangungupahan. Sa madaling salita, kapag tumaas ang presyo ay lumiliit ang halaga ng pera. Gaya na lamang sa bansang Zimbabwe noong nag-imprenta ng maraming pera ang kanilang gobyerno, sa halip na yumaman ang mga mamamayan at gumanda ang buhay, ay mas lalo pa silang nalugmok sa kahirapan sa pagdagsa ng maraming supply ng pera.
Dumanas din sila ng matinding krisis dahil sa hyperinflation kung saan mabilis ang naging pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa maikling panahon lamang habang patuloy ang pag-imprenta ng pera ng kanilang gobyerno hanggang sa dumating ang araw na sobrang liit na ang halaga ng kanilang pera. Noong twenty fifteen, ang one hundred trillion Zimbabwe dollar ay nagkakahalaga lamang ng zero point four zero centavos sa U S dollar. Katumbas ito ng twenty-five pesos sa pera natin. Nasakto na lamang daw na pambili ng chocolate at dahil dito, simula noong twenty oh nine hanggang ngayon ay hindi na nila ginagamit ang kanilang sariling pera. Sa halip ay gumagamit na lang sila ng mga pera ng ibang bansa gaya ng U S dollar at Sin Yuan. Ayon nga sa kasabihan, mabuti pa ang pera ay may tao, pero ang tao walang pera. Pero di baling wala ng pera kung wala namang halaga ang pera. Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile sa Petran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.